Ayan. Guys, nandito tayo ngayon sa Sitio Tandang uh, Kucho. Medyo uh, na-flat lang yung ating kasama, kaya tigil muna tayo saglit dito. Then hahanap tayo ng place na uh, mas magandang spot guys. So samahan nyo kami para uh, makita natin yung iba't ibang uh, campsite dito or uh, iba't ibang uh, puntahing lugar dito guys. So guys, um, andito tayo ngayon sa Hidden Lagoon sa Tanay Rizal. Ayan. Guys, uh, bagong-bago lang tayong um, Cuaderno's Park. Uh, kamakailan lang to binuksan. Then eto guys, kita-kita natin, ang daming dumadayo guys. Um, mamaya ng konti, uh, titignan natin kung ano yung maganda rito guys. Then, ang masasabi ko lang guys, uh, pagkadating nyo dito, eto agad ang bubungad sa inyo. At syempre, hindi mawawala guys, ang magandang si ate. Ayan.
Hi po!
<laughs> uh, baka may gusto kayo ating batiin.
Punta po kayo dito sa Hidden Lagoon namin. Sa Cuaderno's, ano to, Park.
Ah, ayan, tingnan natin.
Dito po sa Tanay.
Ayan. So guys, iniimbitahan tayo ng ating kaibigan na si Ate Ate Gemma.
Ate Gemma.
Actually, siya ang unang-unang madadatnan nyo rito bago kayo makapasok sa Cuaderno's Park sa Hidden Lagoon. So, and guys, uh, may parking tayo ng mga motorcycle. Then, dito sa kanan naman, dyan naman ang uh, four wheels. Then, ang entrance fee rito is uh, fifty per head.
May libre.
Guys, uh, dagdag information nga pala, uh, ang Cuaderno's Park lang ang may mini fall, uh, falls dito guys, sa kahabaan nito papunta sa Kalinawan guys. Sa kahabaan ng lawa nila, sila lang ang merong uh, falls. Guys, uh, dito, pwede ba tayo mag-overnight dito, ate?
Meron po.
Ayun, meron yung overnight siya dito guys. Then, um, makikita natin kung may, may cottage ano.
May cottage rin po.
Ayun, mga magkano naman nagre-range, nagre-range pa ang cottage?
Iba-iba po yung price. May three hundred, four hundred, hanggang five hundred.
Ayun, magkano naman ang, ano, magkaiba yun sa overnight then sa day tour?
Pares lang po yung price ng cottage sa overnight saka sa ano.
Ah, same lang. Opo, opo.
Pero pagka sa gabi po, one hundred na po per head pag overnight. Pero pagka ganito, fifty pesos per head sa araw.
Ayun. Ayun, per head. Ayun. Ayan guys, may idea na, may idea na tayo. Then, ang kaganda uh, kagandahan dito guys, um, pagka may nakalimutan kayo, eto. Yan guys, may mga paninda sila Ate Gemma na pampainit dahil malamig, malamig dito guys.
Marami po ako mga, marami po ako dito mga soft drinks. May mga soft drinks din po ako dyan.
Yan.
Mga mineral, mga ano, lahat.
So, ayan guys.
Wholesome tong lugar na to guys. Pwedeng pang bata, pang matanda, pang magjowa.
Matutuwa si Attorney dito, may pundad emperador.
Uh, guys, matutuwa dito ang uh, family and loved ones natin. <laughs> So guys, tignan na natin kung ano yung ipinagmamalaki ng Cuaderno's Park, kung ano ang mga nakatago dito guys.
Maganda po sa baba.
Medyo excited na ako. Uh, tara guys. Uh, maraming maganda ritong dumadayo guys, kaya nila. Ayan, latte. Cute naman. Ayan. Guys, malawak din ang parking nila. Ayan guys. <laughs> So tara, let's. At tatansyahin na lang natin kung ilang minuto guys ang simula sa entrance going to uh, falls.
Ingat po kayo sa falls.
Ayan. Guys, uh, susundan lang natin yung bandera. Hindi tayo maliligaw dito guys. So guys, pagka lumakad nga pala tayo dito, ingat-ingat lang kasi marami nakausli na malalaking bato guys. Pero maiksi lang naman guys, dahil pagdating dito, baging naman ang sasalubong sa atin. Uh, ingat pa rin tayo guys. Uh, pag nagpunta kayo dito ng family nyo, eh, magpasama kayo guys sa tour guide para mas safe tayo. And guys, natanaw na namin ang baba. So medyo ingat lang dito guys kasi medyo matarik. Ah, uh, thank you. So ayan guys, sa mga bagong kaibigan natin, um, <laughs> ayan ah. Kita-kita naman natin dito guys na marami talaga nag-e-enjoy, marami dumadayo. Pwede pwede sa mga bata, sa matanda, sa seniors. At saka guys, hindi naman kalayuan ito nyo na uh, hindi pa lahat nakakapunta rito guys. Kakaunti pala nakakapunta rito guys. Kaya solong-solo natin yung lugar. Uh, masyado malaki pa yung lugar para sa mga dumada, uh, dumarayo rito guys. Hindi naman umulan ngayon kaya medyo malinaw guys ang tubig. So ayan guys, nandito tayo kung saan nagpunta yung mga kasama natin.
Tulog-tulog.
Ayan guys, um, banayad na banayad yung tubig, mag-e-enjoy yung uh, pamilya natin dito guys.
Kailangan may ano to, may effects. <laughs>
Sorry. Hindi kalaliman yung tubig guys, so babaw lang siya. Then, uh, safe na safe ang mga kids. Pero syempre, uh, hindi pa rin pwede mawala sa pag-supervise natin kapag may mga kasama tayong bata. So, paano guys? Tara, tapisan na tayo. Ah, guys, ganda dito. Ah, ang galing. Tignan niyo mga bata dito.
Nakita mo mo eh.
Ang ang layo guys.
Teka lang, ah. Okay. Opo. Tama. One, two.
Guys, panalo dito. Lalo ito mga aray aray. Meron ka pang ano, tarata <laughs> guys.
Ah, ito po.
Guys, marami, may mga laruan pa rito na ipaglaro sa inyo guys. Habang lumalambing kayo. <laughs> Masaya dito guys.